Tatanungin natin yung matitikas natin tropa kung ano yung mas importante sa kanila, yung diploma o yung diskarte. No? Diploma o yung diskarte. No?
Good evening mga katikas. Nandito tayo ngayong gabi. Nakasama natin yung mga katropa natin katikas dyan. Nandyan. Ay, nagpupurong-purong sila eh. Kaya lumapit ako. Tatanong natin si Tropang Katikas. Tropang Katikas, ba't ano yung usapan niyo dito? Ba't nagsama-sama kayo tatlo?
So yun, kakampi. Bali, dito kami ngayon kakampi. Kasama natin yung matitikas natin yung tropa. No? Bali, tatanungin natin to kakampi at sa lahat ng mga katikas, no? Para may idea din yung mga katikas natin. Tatanungin natin yung matitikas natin tropa kung ano yung mas importante sa kanila, yung diploma o yung diskarte. No? Diskarte sa buhay.
Yun.
So una, mga katikas, tanungin muna natin si Katikas.
Ako na naman, di ba?
Bali, meron na siyang sagot nung una nating video. No?
Eh,
So ngayon Katikas, parang mayroon siyang na-realize eh. Na parang may gusto siyang ano, may
Ay, ito muna, si Tropang isa. Kasi hindi niya alam yun eh.
Sige, sige. Ito muna, si ano muna, si Tropang Katikas muna natin.
Oo. Ito, yan.
Hello guys. Para sa akin, for my personal opinion, yung diskarte talaga. Kasi kung wala kang diskarte, hindi mo makakamit yung diploma. Okay na yan guys.
Oh, yun lang sa kanya, ha?
Oo. Pwede rin.
Pwede, okay naman.
Yeah?
Kaya,
Ang ibig niya sabihin, nauna sa kanya yung diskarte. Pero kukunin niya pa rin diploma. Yung diskarte niya, papunta dun sa diploma. No? Yun yung ibig niya sabihin dun. Tama rin, no?
Ito naman, bro.
Ikaw, Katikas.
Di ba yung una ko sagot, diskarte. Ngayon, papaliwanag ko kung bakit. Ganito kasi, Ad. Nung time kasi nung college ako, wala akong pambayad sa tuition. Ngayon, nagdiskarte ako. Nagdiskarte ako para maging full scholar ako. So, ang diskarte ko noon ay naging athlete ako ng University of the East. So, full scholar ako. Kaya, inuna ko yung diskarte, tapos kinuha ko rin yung diploma. Kasi nga, oo nga, tama yun. Kailangan talaga ng diploma sa panahon na ngayon. Kaya,
Priority yung diploma, no?
oo, priority yung diploma. Pero, ang ano ko doon is both pa rin siya. Parehas pa rin yung diskarte at diploma. Kasi kailangan mo talaga siya pag-isahin.
Pagsamahin.
Oo.
Para maging magandang resulta, no?
Yun na, yun talaga mga kabasher natin dyan.
<laughs> Dami pa naman nagbasa akin. <laughs>
Ma-realize nyo na yung kung bakit nasagot niya yung diskarte.
Oo.
Ngayon, na nandito na yung explain niya kung bakit mas pinili niya yung diskarte. Pero,
Hindi, ito kasi kakampi, no? Sa totoo lang talaga mga katikas, ang number one important talaga is diploma. No? Kasi yung diskarte, sortihan lang yan eh.
parang, oh, ako katikas, di ba?
No?
Ako hindi na ako nakikita pero naririnig na ako.
Ako, nakamit ko yung isang trabaho ko ang dahil sa diskarte. Unang-una, na-survive ko yung sarili ko sa diskarte ko.
Mm.
Ah,
Kung paano ko napagtapos yung sarili ko, siyempre, mas nauna yung diskarte bago ako nakagraduate, nakuha ko yung diploma ko.
Mm.
Kasi kung tamad ako, wala akong diskarte, hindi ko makukuha yung diploma. Kaya sabi ni tropang Katikas dyan, same sila.
yeah, tama.
Pero kung di mo talaga sasama ng diskarte para makagraduate ka, hindi mo makukuha yung diploma.
Hindi mo ko yung diploma.
Ah.
Oh, di ba? Lalo na yung mga wala na nagpapaaral, mas priority nila yung diskarte para makuha nila yung pangarap nila o yung diploma. Yun yung opinion ko ng tropang kakampi.
Oo.
Oh, yun, di ba? Di ba? Tama ba yun na
Okay yun. Kung baga, may diskarte ka na bago mo pa nakuha yung diploma. Then, nung nakuha mo yung diploma, lalong lumawak yung diskarte mo.
oh, yan.
Diba?
Yan, very good na talaga, napagaling.
Kaya, ganun talaga yun.
At least mga tropang kakampi natin dyan, <laughs> mga tropang katikas, na malinawan kayo na hindi naman porket sundalo na kami is,
Nalinawan na. Siya, iba-iba naman kasi yung opinion ng mga katikas natin, no?
alam mo naman tayo, dumaan tayo sa hirap lahat eh.
Pero para sa mga kabataan natin, no, katikas, kampi.
Yan, yan. I-mold mo sila.
Oo.
Paano mo sila i-mold yung mga natin?
Ito mga katikas, no, sa mga kabataan natin, unang-una, pinaka uunahin yung gawin is makapagtapos kayo ng pag-aaral. Kaya napaka-importante ng diploma, no, para marami kayong option. Kasi yung diskarte nandyan lang yan. Kasi pag inuna mo yung diskarte na wala kang diploma, swertihan lang kung papalarin ka na maging maganda yung buhay mo. Pero pag may diploma ka, yan na yung panghawaan mo pang habang buhay, no, mga katikas.
Yun, napakaganda.
Ano tanong?
So yun lang mga katikas.